Ayan, papalitan ko na itong luma kong mixer, audio mixer. Sira na kasi ito. Yan o, pag ino-on ito, kikita nyo yung yung ilaw na yon, yung power light niya, gumagano'n ganon, no. So hindi na gumagana. Ang kumikislap-kislap yung kanyang ilaw. Gumagana siya, kaya lang yung sounds niya parang gumaganon-ganon din yung sounds. So nag-order na ako ng bagong mixer, audio mixer. Papalit ko na dito. So ito na yung bago kong audio mixer. Yan, kakabit ko dito sa dalawang amplifier ko. Yan o. Tapos ito naman yung mga speaker box ko, yan o, pang pang baho. Ito pang mid high, ano. Ano. Ito naman sa kabila. Ayan o. Ito yung aking T V. Yan, left and right kasi yan. Para maganda yung tugtog ng music. Ayan, kakabit ko na yung mga connector niya. Yung in-order ko rin sa ano, Shopee. Yan, unahin ko itong connector na ito. Yung six point five T R S. At saka yung dulo niya, yung R C A, male R C A. Ito, ikakabit ko dito sa mixer. Dito sa kanyang left and right main output, input. Main input. Yan. Saka ko ilalagay doon. Saan ba ito? Sa ilalim, pang ilalim na amplifier dito. Pambaho kasi itong ampli na to.
Yan. Ito naman isa, yung parehas na dulong-dulo niya, male R C A. So, ito ko ilalagay sa pinaka main niya, red and white. Ito pala, pinaka auxiliary niya ito. Ayan, itong dulo nito, lalagay ko dito sa ibabaw ng kalam. Baliktarin ko yung cellphone ko. Itong ibabaw na amplifier. Pula sa puti. Puti sa pula. Ayan. Yan, kukonect ko muna itong power cord ng mixer, audio mixer, yung kanyang adapter. Ayan, nakalagay na sa saksakan. Sa yung mga cord ng ampli, nakasaksak na rin sa saksakan ng kuryente. Yung outlet, ayan o. Ito yung channel power controller. Dito sa likod ng mixer ito. Ano ba yun? Dito? Ay, <laughs> hindi pala. Dito. Ayan. Yan ang pinakalikod ng audio mixer. So yan, magte-testing tayo ng music ngayon. I-on ko na itong dalawang ampli. At yung audio mixer, na nasa likod yung kanyang on. Ayun. Ilaw na siya. Hmm, namatay yung aking pang-music na cellphone. Naka-ready na yan kanina. Ayan, naka-ready na siya. I-play na natin. Ang sarili kong video yan, yung binigay ni Creepy Short Tail. Mega mega love shout out sa'yo, Idol Creepy. Yan, oh, naka one point eight views yan eh. Tagal na rin, ilang buwan eh, last year yata yan. Yan eh. Bo-volume natin ito, yung isang amplifier, yung pangbaho. At ito yung pang mid-high.
Kuya Ronnie.
Yes.
Yes, papasok. Yun oh.
Volume na natin tong audio mixer.
Magkano yung ano, sotanghon?
twenty-seven.
twenty-seven.
Itong isa muna. Ayan o. Marinig nyo ba yan? Isa naman, itong isa. Pagsabayan natin.
Excited ka?
Oo.
Tignan ka dito. Halika dito, bubuksan-buksan.